Sobrang mahal na mahal mo ba ang partner mo? At ikaw na lang ba ang naghahabol sa kanya pero ikaw ay baliwala na niya? Gusto mo ba na siya na naman ang mapapraning at mababaliw sa kakahabol sa'yo matapos mong gawin ang ritual na ito? Kaya kung gusto mo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. At paniguradong ito ay makakatulong sa inyo na maging okay at maayos kayong dalawa ng partner mo at siya ay palagi nang maghahabol sa'yo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. Basta gawin itong ritual na buo ang loob at tiwala mo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng garapon, lagyan mo ito ng kalahating tubig. At pagkatapos maglagay ka rin ng kalahating kutsarang asin at kalahating kutsarang asukal. At pagkatapos mo nang malagay ang asin at ang asukal sa garapon na may kalahating tubig, ay kumuha ka lamang ng papel at panulat at isulat sa papel pangalan at apelyido niya, ikaw ay mababaliw sa kakahabol sa akin. Isulat mo lamang ito ng isang beses. At pagkatapos, i-roll o itupi mo itong papel at isunod mo itong ilagay sa garapon. At nang malagay mo na lahat, hawakan ang garapon, ilapit sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka. Ipikit ang mga mata mo at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. At pagkatapos, pwede mong takpan itong ritual at itago sa safe na walang makakakita at makakaalam. Itago ito pang matagalan. At paniguradong siya ay mapapraning at mababaliw sa kakahabol sa'yo. Malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa, at isa rin itong paraan para kayong dalawa ay magmamahalan habang buhay. Basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan at sabayan ng panalangin at hilingin ng buong puso. At eto muna sa ngayon, sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Thank you and God bless us all.